Isang dating miyembro ng New People's Army ang kusang sumuko sa mga otoridad sa Puerto Galera, Oriental Mindoro.
Patuloy na hinihimok ng pambansang pulisya ang iba pang natitirang kasapi ng mga rebeldeng grupo na talikuran na ang kanilang kinabibilangan para maiwasan ang gulo na dulot nito. Patrol one Dara Palogme sa ulat.
Isang dating miyembro ng New People's Army ang kusang sumuko sa mga otoridad sa Barangay Poblacion, Puerto Galera, Oriental Mindoro nito lamang ika-anim ng Abril taong kasalukuyan. Batay sa report ng pulisya, si Ka Ariel na limampu't limang taong gulang na dating konektado sa iba't ibang mga grupo ng komunista ay nagpasyang sumuko na may dalang isang unit na baril, homemade shotgun, isang magasin at dalawang piraso ng bala. Ang matagumpay na operasyon ng pagsuko ay naging posible sa pamamagitan ng nagkakaisang pagsisikap ng forty-fourth B Maneuver Company R M F B, Oriental Mindoro Fourth Platoon first P M F C, Baco Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, Regional Intelligence Unit four B at Regional Intelligence Division four B. Ang naturang sumukong individual ay tinutulungan na ng forty-fourth B Maneuver Company R M F B para sa debriefing at tulong bago maisama sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program. Ito ay isang programa ng pamahalaan na naglalayong magbigay ng suporta at tulong sa mga dating miyembro ng mga armadong grupo upang makabangon at makapamuhay ng tahimik at produktibo sa lipunan. Ang pagbabalik loob ni Ka Ariel ay hindi lamang isang tagumpay para sa kapayapaan, kundi isang inspirasyon para sa iba na nagnanais ding magbagong buhay at magkaroon ng mas maayos na kinabukasan. Ang pangyayaring ito ay isa lamang patunay na ang kapayapaan at pagkakaisa ay maaring marating sa pamamagitan ng maayos na pakikipagtulungan ng lahat ng sektor ng lipunan para sa hinahangad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Dara Falogni, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Falogme.